Hi everyone! This is me, Angelicamae channel ko. Please and follow to my TikTok and paki-ano po ako sa Roblox. Kung gusto nyo. And my name in the channel, guys, may channel din po ako sa mga nagtatanong po dyan. My name in channel is Angelica, is ano ko na lang po dito. Wait lang guys, naglalag po yung phone. Mahina po yung signal. Ayan. Ay, wait lang guys. Ilalagay ko rin po dito yung mga name ko po sa channel, yung sa TikTok at Roblox username. Pero bago po na yun, panoodin niyo muna ang aking paglalaro sa Roblox and Brookhaven. Ito yung spaceship ko. So, tara, mag-skateboard na lang po tayo para mas madali tayo makabuild tayo ng house. So, sa mga hindi nakakapanood and nakapanood po ng video ko, please follow me and heart. So, hanap tayo ng mas magandang bahay. Ito yung pinaka-favorite kong bahay. Ganun. No, bawal tayo pumasok. Yan, kasi baka meron magnakaw ng ating mga kotse. So, next guys, lagay na po natin yung kotse sa ating garahe. Alam niyo po yung garahe yung ito. Yan, pag hindi sumapo yung iba. Wait lang guys. Tinatansya ko guys kung ayan yung garahe pag yung bumukas na yan. Yan, dyan yung ipapasok yung kotse niya. Ayan. So, kababa na ako ba? Akala mo. Naglalag yung phone ko na. Oh my God.
So, ganyan guys. Naglalag yung phone ko. Ewan ko ba dito? Bakit naglalag? Ayun, lagay ko. Ay, ito na nga ba sinasabi ko mga guys. Naglalag po yung phone ko. Ayun, ayaw ako palaruin yung face ko. Ayaw ko palaruin. Bakit ba, Brookhaven? May problema ka ba? So, yun guys, nakakagalaw naman ako. Pero yung lock, ayaw. So, bakit ganun? Siguro nakalock naman siguro yung bahay ko. No? Alam ko na guys kung bakit ako naglalag kasi alam ko nakakonect ko sa yun guys, hindi ko mabukas kaya ikot talaga tayo dito. Hala, hindi ko rin mabukas yung ano ba? Ikaw Brookhaven, huwag mo akong pagloloko-lokohin, ha. Buksan mo yung bahay ko, naiinis ako. So guys, baby, may tape ako. Ayun pala, nakabukas, oh. Huwag ka nang malag, please. Nakikiusap pa tayo mga be. Ayan. So, nakikita niyo guys, ayan. So, ito yung ano namin, makikita niyo guys. Bubuksan natin ito. Ayan guys, so nagtatanong guys kung saan po yung money ni ito, nitong bahay ito, yung itsura na bahay ito. Punta kayo, wait lang, ulitin ko guys yung pag-akyat ko. So, diba guys, nandito kayo. Aakyat po kayo dito. Yan. Tapos, gusto niyo makikita yung pera niyo, dito lang po. Ayan, pasok kayo dyan. Tapos, ano, so, dito lang po sa tabi ng bathroom po ninyo. Diretso po kayo sa mga damit na may hanger dito at may salamin. So, ayun na po yung pera niyo. Ayun, bukas niyo lang po yung pera niyo kasi baka nakawin. Kaya, ayun. Ayan guys, so, ayun lang po, ganun lang po. Para hindi po manakaw yung mga pera, mga accessories, ganun.
And kung gusto niyo po lagyan ng color, house color po tayo mga be, kung gusto niyo lagyan. And pindutin niyo lang po yung meron pong kamay na nakaturo. So, doon lang po. O, kaya po meron pong ganyan guys. So, pasensya na guys kasi malag yung phone ko. Kaya ayun, mas maganda. So, next in po ay kung meron po kayong bisita dito sa Brookhaven guys, ano nga naman dyan sa inyong mga bahay na totoong bahay. So, dito na lang po sila patulugin. Ayan, may ano din po tayo dito. Tapos, andito din po yung mga bathroom po nila. Ayan, tapos, ayan guys, nagdo-doorbell. O, kunyari may anak kayo guys na ano, syempre tanggapin nyo. Baka hindi nyo po ano, iwaway natin guys kasi nagdo-doorbell. Iway, namali tayo. Kasi yung keyboard ko napakaliit kaya namamali mga sinesearch ko sa mga ano. Tingnan natin yung sasabihin ng little kids. Sige na nga, kung maawa kayo guys, papasukin niyo na sa inyong bahay. Baka hindi ano. Yan, baka maliwanag yung kids. Oh, dito guys yung pagtutulugin ng mga ano guys. Dito guys, aakyat kayo sa stair niya. Oh, dito yung room ng mga kids. Tapos, dito rin po yung bathroom. So, ayan. So, ayan, sinusundan po ako. Ayun, oh. Nag-enjoy talaga siya. So, I think, naglalag po ata siya, ewan ko. Oh, kung gusto niyo po magpahinga ng mga mother dito sa Brookhaven, mag-rest din po kayo and manood ng TV. Kunyari TV lang yan. Pero ang totoo guys, kayo maglilipat nan. Ayan. Ipipress niyo lang, tapos, ayan guys. Kung gusto niyo po isarado yung ano po ninyo, yung bintana niyo, katabi lang po ng lock yung naka-check po nan katabi nan. O, di ba guys? Actually, ganyan po talaga. Ayan. Ay, sorry. Sorry, be. I don't like kasi nagbaban yung aking account. Ay, aking phone. Sa napipindot ko po nababan ko sa house ko. Sorry guys, malag po yung phone ko. Kaya po, sorry. Ayan guys, ang ganda na. Kaya, piliin niyo rin po itong house na ito at sobrang ganda at may light pa. Ayan.
So, ayan guys. So, ayun lang po. Thank you for watching. So, samahan nyo nga po pala at tinuro ko lang po sa inyo kung paano gamitin tong house na ito. And then guys, kung gusto niyo lumabas ng mga bisita ninyo guys, pindutin niyo po tong lock para mabukas din po yung ano. Ayan. Dito po yung mga bisita ninyo. Kung gusto niyo pangmasdan yung anong maaraw. Ang ganda guys nito, may backyard pa. Ayan, oh, ang ganda. Tapos guys, kung gusto niyo mag-merienda sa labas, may table po dyan. Ayan. So, ang kailangan dito ay apat. Ay, ano pala, kasi upo kayo sa isa, kailangan niyo po ng tatlong girls at tatlong boys para update din po kayo sa mga ano. Ayan po, kitchen. Kung gusto niyo po yung baby, pindutin niyo po to. Tapos, use pantry for the children. So, i-okay niyo po yan para magkaroon po kayo ng baby. Ayan guys, oh. Kung gusto niyo rin po magkaroon ng friend, dito rin po kayo. And pindutin niyo po yung sign. And then, mag-ano din po kayo. Kunyari, ha. Ay, ayan. Ayan, haha. Tapos guys, ipakita niyo yung naka-ano. Kunyari, ito, lalabas tayo mga be. So, madilim na guys dito. So, mga ganito. Ayan, yan. Yung mga kabataan nila. Ayan. Kung gusto niyo, kung anong sabihin niyo dyan, tatanggapin po nila. Kunyari, kayo ay baby, please adopt me. O, tapos, sasabihin, tapos pag maliit naman po kayo, I need mom. Ganon. Ganon po yung mga ginagawa po ng mga Brookhaven dito. So, ayan, parang totoong bahay talaga. Kapag wala pong bahay, ito po, pakita ko po sa inyo kapag nag-live po yung mga tao dito sa Brookhaven. So, mas madali ganyan. Shortcutan na lang namin. So, ganito lang po, vacant, 160. Pipindutin nyo lang po yan. Yung Brookhaven Homes. Diyan po kayo mag-build ng bahay nyo kung ano gusto nyo bahay nyo. So, eto po yun. May iba't iba din po na bahay dito. Ayan. Kung gustuhin nyo po yung tree house, ito lang po.
So, ako ay ayoko talaga. At menu, ano tayo. So, kung gusto niyo pong ganyan din bahay, may ganyan din po sa mga design. Kaya, ayun po, kung gusto niyo po mag-message sa mga friends niyo, ayan no. Nakikita niyo na, ayan, ayan, mga ganyan. So, ayan yung girl. Oh, kung gusto niyo magkaroon ng friend dyan. Ayan, oh. Ganyan po guys, oh, lilito. Pag pinindot niyo po yun, tsaka yan. Magkakaroon po kayo ng name at magkakaroon din po kayo ng bahay, katulad po nito. Pwede din po kayo mag-sign. Ayan guys, puntahan po natin yung sign. Ayun, yung Brookhaven. Wait lang. Naglalag yung phone ko pagpasensya niyo na. Skateboard tayo. Puntahan natin yung Brookhaven. Signs. Kasi ang ano ko guys, yan guys, nakikita niyo yan, yung Brookhaven na yan. Pwede po kayo umakyat dyan. And pindutin niyo lang po itong maliit. Ayan. So, kung anong gusto rin pong ilagay sa mga design-design. Basta. So, ayan guys. Ayan, nakita nyo guys, by Angelicamae 43. So, ayan guys, Angelica, oh. Oh, diba guys? Pwede po kayo mag-design-design. And balik na po tayo sa ating bahay. Manorkat na lang po tayo. Hanapin lang po natin ang ating bahay. Ito yata. Ito na. Ito na guys. Pwede po kayo magpalit ng clothes nito lang sa may ano. Sa mga hindi po mga ano, mayroon po. May girls din po dito sa police. Ayan. Pakita ko rin po sa inyo mga ano. Pasok muna tayo sa ating bahay. So, pwede niyo po pala patayin ng lahat ng mga ilaw kung gusto niyo. At kung gusto rin po ninyong buksan pag tuwing titirik na po yung araw dito sa Brookhaven. So, kung gusto niyo pong maligo, ayan lang po, pindutin niyo lang yung bath. Tapos, ayan. Andito naman po yung mga makeup over, tapos yung washing. Ayan. Hindi, ito yata yung shower. Shower to mga be. Shower to, ayan. Tapos guys, kung gusto niyo magpalit, ayan, pindutin niyo lang po ito. O, diba guys? So, yun lang po. Bye!